Magandang umaga po mga boss. Ito po si Carnod, buhay na naman po kami. Gagawa na naman po ng aming ano, pagtitipid na naman.
Nagpasok na naman po at wala nang pera itong tarantadong itong bata. Okay.
Nagpakita na naman po, naubos na naman po raw kanyang barya.
Oh, ayan. Luma na po ang grasa, papalitan na po natin yan.
Kami po ay magpapalit na naman ng wheel cap. Tuloy idadamay na po namin ang pagbibuild up ng brake shoe. Makapal pa po ang aming brake shoe, kaso lang ay sagad na po ang aming adjuster. Oh. Hindi na po na ano, lampas na po, sagad na.
Ayan, mahigit kalahati na po.
Hindi na ma-adjustan. Ay, ito po i-build up pa namin dito sa brake shoe. Para po sa mga nagtitipid. At kami wala nang pambili. Pero po napakapal pa ng brake shoe. Medyo tangos lang din po ang brake drum. Kaya gagawa po natin ang lalagyan natin po ng, papakita ko mamaya, lalagyan po natin ng bakal yung brake shoe. Yan.
Yan, gagawa po natin ng paraan yan.
Oh.
Hindi na po tayo magpalit ng magpalit lagi ng brake shoe.
Talaga po nagtutulo ang ano ng preno, fluid. Ah, ito na naman po kung may nakakamiss po sa kagwapuhan ni Kuya Arnold, na ito pagmasdan niyo po ito.
Guys, magandang umaga po.
Ayan.
At ito po ipaalis ng tanghali. Kailangan pong matapos ito ngayon.
Yung po manggagawa natin nung minsan ay hindi nagbalik. Awasin naman muna ni Wawi. Kaya safe sa biyahe. Ah, ito na po, gagawin na natin. Bibilda pa na. Ah, sasapian ng bakal.
Okay na Kuya Alan yun? Okay na yung welding ko na yan?
Pupulwil mo pa yan. O, yan po. Ah, ito po yung itsura niya.
Tapos gagawin
Yan. Yan po yan. Yan po yung dadag-aka pala natin. Ah, ito na po yung isa. Ating nagawa na. O, yan. Yan po yung nilagyan natin ng bakal. Para po yan ay, ang adjuster natin ay bumaba at kaunting ikot lang ay ayos na.
bumaba.
Ayan. Pero di po mo pa ito, teka, kabilang dulong ito. Ito ay ano ay, salinisin mo. Ayan. Ano po yan, tinitibayan po ni Carnod. Yan po ay para, yan po nga yung pagtitipid na yan, yan po ay wala pong problema yan. Ligtas din po, ligtas po yan.
Mahirap po yan pag hindi tinibayan natin. Baka yan po ay matanggal at kumalang po sa brake drum. Kailangan po ay talaga sure ball.
Ay, oh, ang kapal pa po ng brake shoe.
100%.
Sayang naman po kung bibilhan pa natin ng bago.
Yan po dito lang po sa Pilipinas. Ah, sa Lagay.
Dito lang po sa
Dito lang po yan sa Lagay.
Pag sa ibang lugar po, pabibiling kayo ng brake shoe, ay pwede pa naman ho.
Dito lang po yan sa ating garahe.
Kapal na kapal pa ho niyan.
O, ayan na po. Kinakabit na ni Carlo ang ating ano, bagong palit na wheel cap. Ayan. Ayan, nasa po yan lahat. Oh. May mga palit na po ang mga wheel cap. Yun, isa. Pagkasakabit po niya mga wheel cap na yan, ito na po ang kasunod. Oh. Yan, nilinis na rin ni Carlo. Yan, brake shoe. Yan na po yung ginawa. Oh. Yan, yan yung weldingan natin. At ito naman pong bearing ay ito ay riripakan pa ni Kuya Arnold. Riripakan po yan ng grasa, ng bagong grasa. Ayan.
Aray ko!
Oh, yun, nadali si Kuya Arnold.
Ah, sakit!
Yan. Ganyan lang po ang ating ano ng pag ano ng ating wheel cap. Papalit. Eh, ano po niya ano para hindi po ano ang wheel cap lumupi. Ayan. Ano ko, ayos na. Eh, batak-batakin mo naman pati pababa. Baka naman lumupi ang ano niyan. Yan. Simpleng simple. Ayan na po, sa susunod po ano, yan ay ipapalitan na namin ng yung wheel cylinder na yan. Ito po ah, isang buo. Yan po, may order na tayo sa aking bayaw na napakabait. Pag yan po'y bumusti pa ay bago nang ipapalit. Hindi pa lang po mapalitan ng bago, hindi pa nadating ang order.
Papalitan na po ng mekaniko po pag ito ay namusti pa.
Ay, hindi na po nagbalik yung isang nag-apply ay. Yung nagpalit ng lining.
Oh, sige. Noy, patong mo lang sa lamisa nini. Yan.
Isagad na po natin ito.
Ripak na po si Arnold. Oh. Yan po ang kagwapo-gwapuhan ditong aming magtaga-ripak.
Hi guys! Welcome to my mini vlog, mga tropa.
Yan, nagre-repack po siya.
Ito po. Simpleng ano lang po ito.
Kusa.
Ayan mga kagulong, ganyan to lang po.
Tapos ito naman po, na ano na namin, oh, naikabit na ang brake shoe.
Okay. Ipatong sa malinis na patungan.
Okay na. Ano na po namin yung ano, yan oh. Dinagdagan na ho namin ng bakal yan, patungan. Sa itong kabila. Yan oh. Para po yan ay, ang adjuster namin ay kaunting pihit na lang, ay di ayos na, ano na. Hindi po kagaya kanina, sagad na ang adjuster. Yan. Ganyan lang po. Oh. Kakabit na po yan. Adjust na lang mamaya yan. Oh. Yan, Kuya Arnold, oh. Sige, Kuya Arnold, repack.
Ayan po. Kailangan po natin punuin niya ng grasa para
Oh. Pag mababaunin nyo man yung tira. <laughs>
nagbabaon po. Sinisilid po ang ibang grasa sa bulsa.
Binabaon mo ang tira eh. <laughs> Kaya nawawala ang grasa natin.
Kaya po ang ating may-ari po ay maya-maya po naghahanap.
<laughs>
Aba, kakaunti lang ang ginamit mo ron, ba't yun naubos na?
Yan.
Ay dinudukit ito sinisilid sa bulsa.
Ay, sasalpak natin mamaya ang gulong. At ito po yung babiyahe mamayang hapon. Yan, okay na po yung ano natin, pagkakalagyan ng wheel cap at saka ng brake shoe. Ayan na po, inisalpak na ni Arnold. Babayaan na po natin yung mag-isa dyan. Yan na po yung practice na practice na, so kaya na niya mag-isa.
Kaya na po yan.
Oh. Okay na po yan.
Go!
Sana po pare-parehas tayo may natutunan.